He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng madilim na langit, habang umuulan na marahas sa bubong ng lumang bahay, isang boses ang bumubulong sa hangin. Bakit kailangang mahalin ang taong hindi kailanman babalik ng pagmamahal? Ang tunog ng ulan ay parang tinig ng mga alaala, bawat patak ay sugat na muling bumubukas, bawat kulog ay sigaw ng damdaming pilit itinatago. Si Amara ay nakaupo sa gilid ng bintana, nakatanaw sa ilog na dumadaloy sa kanilang baryo. Ang ilog na iyon, saksi sa lahat ng kanyang mga pangako, mga halakhak, at mga luhang pilit niyang tinatago sa dilim. Sa mga palayan na dati nilang pinagtatawanan, gayon ay tila tahimik na nagluluksa. Ang mga bulaklak ng sampagita sa hardin ay nalalanta, parang puso niyang nawalan ng saysay. Babalik siya, paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili. Babalik siya. Ngunit bawat araw na lumilipas, mas lalo lamang lumalalim ang katahimikan. May lihim na sulat siyang hawak, isang sulat na hindi niya kailanman ipinadala. Nakalagay doon ang lahat na hindi niya masabi, mga salitang puno ng pag-ibig, mga salitang nag-antay ng sagot na alam niyang hinding-hindi darating. Ang kanyang ama, nakatanaw mula sa terasa, ay nagsalita ng mahina, "Anak, ang pag-ibig na hindi binabalik ay parang ulan na bumubuhos sa lupaing hindi sumisibol." Ngunit kahit sa mga salitang iyon, hindi niya kayang palayain. Isang gabi, nakatanggap siya ng balitang magbabago ng lahat. May nagsabi mula sa kabilang baryo na nakita raw si Elias, nakangiti, may kasamang ibang babae. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang sulat na minsan niyang isinulat. Ang puso niya ay tila pinipilas sa bawat paghinga. Ngunit bakit, sa kabila ng lahat ng sakit, naroon pa rin ang pag-asa? Bakit ang bawat pagdampi ng hangin ay dala pa rin ang kanyang pangalan? Habang pumipikit siya, bumalik sa kanyang alaala ang huling gabi nilang magkasama sa ilalim ng mga bituin. Ang kanyang tinig, ang kanyang mga mata, ang pangakong hinding-hindi kita iiwan. Gayon, ang tanong ay nananatili, parang sugat na walang lunas. Ano kung ang lahat ng ibinigay mong pagmamahal ay hindi kailanman ibabalik? At habang patuloy ang pag-ulan, habang lumalalim ang gabi, naroon si Amara, hawak ang sulat, hindi alam kung sisirain na ba ito o hahayaan na lamang na manatili, gaya ng pagmamahal niyang hindi mawaglit. Sa kanyang mga kamay ay nanginginig pa rin ang lumang papel, ang tinta ay bahagyang kumalat sa mga gilid dahil sa luha na ilang ulit nang bumagsak dito. Ang bawat letra ay tila pumipintig, parang buhay na buhay, parang sinisigaw ang damdaming pilit niyang tinatago. Sa labas ng bintana, ang mga kuliglig ay nagsisimula ng umawit at ang ilog sa malayo ay tila humuhuni ng awit ng pangungulila. Sa bawat paghinga ni Amara, bumibigat ang hangin sa paligid, bumabalot ng sakit at tanong na walang kasagutan. Lumapit ang kanyang ina, may dalang mangkok na mainit na lugaw, ngunit hindi niya ito kayang kainin. "Amara," bulong ng ina, "hindi lahat ng pag-ibig ay itinatanim para mamunga." Ngunit sa kanyang puso, nananatili ang hiling na sana, kahit isang sulyap man lang, ay ibalik ni Elias. Minsan, sa bawat gabi, binabalikan niya ang mga alaala sa palengke kung saan sila unang nagtagpo.
Si Elias, nakatayo sa tabi ng tindahan ng manggang hilaw, nakangiti sa kanya habang hawak ang isang supot ng asin at sili. Ang mga ngiti nila noon ay tila walang hanggan, ang kanilang tawanan ay umaalingawngaw sa bawat kanto ng baryo. At ngayon, ang parehong mga kanto ay tila nanlilimahid sa katahimikan. Ang mga kapitbahay ay nagsisimulang magbulungan. Si Elias, may bagong kasama. Si Amara, kawawa naman. At sa bawat salitang iyon, mas lalo niyang nararamdaman ang bigat ng pagkatalo. Isang gabi, hindi niya napigilan. Lumabas siya ng bahay, naglakad sa makitid na daan patungo sa baryo ng balitang tinutukoy. Ang kanyang mga paa ay sugatan sa batuhan, ngunit wala siyang pakialam. Sa kanyang dibdib, ang tibok ng puso'y malakas, parang palahaw na ayaw mapatahimik. Pagdating niya roon, nakita niya ang liwanag mula sa isang kubo. May tawanan sa loob, may tunog ng gitara, at isang tinig na pamilyar, ang tinig ni Elias. Sa pintuan, bahagyang nakabukas ang kurtina at doon, nakita niya ang hindi niya kailanman inakalang makikita. Si Elias, nakaupo, hawak ang kamay ng isang babae, at sa kanyang mga mata ay ang ningning na dati para lamang kay Amara. Napatigil siya, hindi makagalaw. Ang kanyang katawan ay tila yelo, ngunit ang kanyang puso ay naglalagablab ng sakit. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang pasukin at tanungin, bakit? Ngunit sa halip, ang kanyang mga mata lamang ang umiyak, walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Tumalikod siya, naglakad pabalik sa kanilang baryo, habang ang hangin ay humahaplos sa kanyang pisngi, parang pilit na pinapawi ang kanyang luha. Ngunit walang hangin, walang ulan, walang katahimikan ang makakapawi ng bigat na iyon. Sa kanilang bahay, muling binuksan niya ang sulat. At doon, sa gitna ng gabing tahimik, nagsimula siyang magsulat ng panibagong liham. Elias, kung sakali man na mabasa mo ito, nais kong malaman mo na hindi ako nagsisisi. Hindi ko pinagsisihan ang lahat ng alaala, ang lahat ng oras na ibinigay ko sa'yo. Ang tanging hiniling ko lamang ay sana, kahit minsan, ay naisip mong ako'y naghintay. Ngunit hindi niya tinapos ang liham. Ang tinta ay tumigil at siya'y napahinto, hawak ang pluma na tila mabigat kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa buwan at ang tanong ay muling bumalik. Paano kung ang lahat ng pag-ibig na ibinigay ko ay wala talagang halaga para sa kanya? Lumipas ang mga araw. Sa baryo, patuloy ang mga usapan, patuloy ang bulungan. Si Amara, naging tahimik, laging nag-isa sa ilalim ng punong akasya. Ang mga bata ay naglalaro sa paligid, ngunit siya'y nakaupo lamang, nakatingin sa malayo, parang wala sa mundo. Hanggang isang umaga, isang matandang manghuhula mula sa kabilang baryo ang dumating. May sakit ang puso ng batang iyan, wika niya habang tinitingnan si Amara. Ngunit hindi iyon sakit ng katawan, kundi sakit ng damdamin, sakit ng pagkawala. Dumating ang isang lihim na balita. Isang kaibigan ni Elias ang lumapit kay Amara. Hindi lahat na nakikita ay totoo, bulong niya. Hindi mo alam ang dahilan kung bakit siya kasama ng iba. May tinatago siyang sikreto. Nanlaki ang mga mata ni Amara. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Ngunit bago pa man sumagot ang kaibigan, tumalikod ito, iniwan siyang nagtataka, iniwan siyang naguguluhan. At sa kanyang mga palad, muling bumigat ang lumang sulat.
Isang tanong ang muling bumangon sa kanyang isip, mas malalim kaysa dati. Ano ang tunay na dahilan kung bakit hindi naibalik ang kanyang pagmamahal? Ang mga salita ng kaibigan ni Elias ay paulit-ulit na umukit sa isipan ni Amara, tulad ng alon na humahampas sa pampang. May tinatago siyang sikreto. Bakit kailangang magtago? Bakit kailangang magpanggap ng isang bagong pag-ibig, kung may mas mabigat palang dahilan? Mula noon, bawat gabi ay naging palaisipan. Hindi siya makatulog, ang tunog ng kuliglig ay naging tila mga tinig na nagtatanong, naghuhusga, nang-uusig. Ang kanyang puso, bagaman sugatan, ay muling umasa, hindi ba't baka nga may paliwanag? Baka hindi siya tuluyang iniwan? Isang gabi ng kabilugan ng buwan, pinangahasan niyang muli ang baryo kung saan naninirahan si Elias. Tahimik ang daan, tanging ihip ng hangin at mga yapak niya ang maririnig. At sa gilid ng kubo, muling nasilayan niya si Elias, ngunit ngayon ay mag-isa. Walang tawa, walang kasama, kundi isang kandilang nakasindi sa tabi niya. Sa dilim, nakita ni Amara ang mukha ni Elias, tila ba mas matanda, mas pagod, mas mabigat ang dala. Nakaharap ito sa larawan ng kanyang ama, at doon niya narinig ang mga salitang hindi niya inasahang maririnig. Patawarin mo ako, Ama. Kailangan kong protektahan si Amara. Kailangan kong itago ang lahat, kahit na siya ang tunay kong mahal. Napatakip ng bibig si Amara, ang luhay biglang dumaloy. Bakit hindi niya sinabi? Bakit kailangan niyang itaboy ang pagmamahal na totoo? Lumapit siya, ngunit natigilan. Hindi niya alam kung haharapin ba niya si Elias o lalayo na lamang. Sa kanyang mga kamay, ang sulat na ilang ulit nang binasa, pinunit at muling binuo ay tila nagsisigaw na ng sagot. Elias, mahina niyang bulong, ngunit hindi ito narinig ng binata. At sa mga oras na iyon, naunawaan ni Amara na may mga bagay na hindi agad masusumpungan ang kasagutan. Minsan, ang pag-ibig ay kailangang manatili sa pagitan ng dalawang pusong sugatan, nakatali sa mga lihim na hindi masambit. Umuwi si Amara ng gabing iyon, walang sinabi kanino man. Ngunit sa kanyang mga mata, may halong sakit at pag-unawa, may luha at kaunting pag-asa. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, habang ang ilog ay patuloy na dumadaloy, iniwan niya ang sulat sa pampang, isang huling tanda ng pag-ibig na ibinigay niya ng buo, kahit hindi kailanman naibalik. At habang dahan-dahan itong inanod ng tubig, tinanong niya ang sarili. Kapag ang pag-ibig ay itinapon sa ilog ng panahon, dala ba nito ang sakit, o iniwan lamang tayong may bakas ng mga alaala? Sa mga sumunod na araw, unti-unting tinanggap ni Amara ang katotohanan na hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ibalik upang magkaroon ng saysay. Ang sakit ay nananatili, ngunit natutunan niyang gawing lakas ang kirot, natutunan niyang ipikit ang mga mata at magpasalamat na minsan, naging totoo ang kanilang pagmamahalan. Sa bawat paglalakad niya sa palayan, sa ilalim ng araw na sumisikat, nadarama niya ang bigat na dahan-dahang gumagaan. Ang mga bulaklak ng sampagita na minsang nalanta ay muling namulaklak, parang paalala na may mga sugat na naghihilom sa takdang panahon. Isang hapon, habang nakaupo siya sa ilalim ng punong akasya, marahang humaplos ang hangin. At sa haplos na iyon, parang narinig niya ang tinig ni Elias, hindi upang bumalik, kundi upang magpaalam.
At doon niya napagtanto na minsan, ang pinakamalalim na pag-ibig ay iyong hindi natuloy, ngunit kailanman ay hindi namatay. Ngumiti si Amara, may luhang dumaloy, ngunit sa unang pagkakataon, ang luha ay hindi napuno ng hinagpis. Ito'y luha ng pagtanggap, luha ng paglaya, luha ng pagmamahal na bagaman hindi naibalik, ay naging wagas at totoo. At habang ang araw ay lumulubog sa likod ng bundok, iniwan niya sa hangin ang huling bulong ng kanyang puso. Salamat, Elias. Dahil sa'yo, natutunan kong magmahal kahit walang kapalit.